Kain po. <laughs> Ayan. Kain ako. Nagkakamay ako. Ayan yung ano ko, kanin ang dami. Hindi ko alam kung kaya ko itong ubusin. Kaya mo yan, Sarge. Ayan. Tapos na yung aking ulam. Ayan. Itlog na may kamatis. Pero guys, ang sarap. Masarap talaga ako magluto. Charot. <laughs> Aba, syempre, kapag nag-ano ka, nag, nag-angat sarili mo, na anggitin mo. <laughs> At syempre, yung aking gulay. Ayan. Tadan! Ayan, oh. Spinach kayo dyan. Promise, masarap. Mm. Gagawa lang ako ng three minutes. Kasi wala na naman akong long videos. Long form videos, kailangan ko yun eh. Pero pagkatapos ng four, three minutes, ala, bakbak na naman. Kailangan ko pa, kasi may gagawin pa. <laughs> Ganun talaga yung buhay ng isa, ano, content creator. Pag nalingat ang daga, aba. Baliktad talaga, no? Baliktad talaga ako magsalita ngayon. Pag nalingat yung pusa, londag daga. Aba, ganon. Mm. Kasi wala akong bantay. Wala ko yan. Kaya gagawa, gagawa ako ng videos hanggat sa kaya kong gumawa. Mm. Sayang ng kanin. Ayaw ko magsayang ng kanin. Mm. Hi, Sisi. Yung aso ko nagpapapansin. Mm, sarap. Miss this much. Kaya siguro kung papabiluhin akong kumain, tataba ako. Buti nga hindi ako bilong kumain eh. Ang sarap-sarap kong kumain, kahit simple-simpleng ulam. Mm. Bumalik yung ano ko, panlasa ko. Kung hindi lang ako nagpipigil sa pagkain pa, ay Diyos ko, ah, magtataba talaga ako ng todo. Mm. Ayoko naman tumaba. Ng sobra-sobra, di ba? <clears throat> Mahirap gumalaw. <laughs> Madaling magpataba, pero pag mataba ka na, mahirap magpapayat. Mm. Alam mo guys, tinatawanan ko yung sarili ko. Kasi nung off ko, wala si kapatid. Si Bebe, maaga siyang, uh, maaga kasi yung ano yung curfew, alas siyete, alas na siya. So mag-isa na lang ako. Alam mo yung ginawa ko, nag-exercise ako ng tada. Pero yung exercise ko, twenty-five minutes lang. Hmm. Alam niyo kung anong nangyari dun sa twenty-five minutes ng ilang araw. Diyos ko po, halos hindi ako makagalaw masyado. Ang sakit-sakit ng balakang ko, <laughs> Ginoo. <laughs> Pati yung aking ano, mga, mga heta sumakit. <laughs> Hindi talaga ako sanay.
So, ang ginagawa ko, para matanggal, kahit ten to fifteen minutes araw-araw, sige, sige. <laughs> Kahit dahan-dahan na ang, hindi na talaga ako sanay mag-exercise. Kailangan kasi natin ma-exercise eh, magbanat-banat kasi syempre, bumabata tayo. Kailangan natin ma-exercise. Saka hindi. Sinabi sa akin ng doktor, kailangan ko ma-exercise. Napaka, sabi niya, healthy yung katawan mo, wala kang problema. Noon kasi, sa dating amo ko, pina-check upan ako. Ang ganda-ganda ng katawan mo. Walang problema kahit ano, mag-exercise ka ba ang. <laughs> Kaya yun, ako'y masunurin lang. Tingnan mo, magpo four minutes na. Thank you so much po. Bye-bye. At ako'y magpapaalam na. God bless us all po. Happy, happy Wednesday to all of you guys. Bye-bye. Mama Chup Chup.